Alright mga Karubiks, magandang umaga po sa inyo lahat at tayo magbubuo lang ng Pyraminx at kumusta na po kayo dyan. At mag-iingat po palagi, no? Okay, tignan nyo lang itong ginagawa ko, no? Okay, maraming po salamat. Yan yung sa symbol. Blue, green. Okay. So, orange tayo, no? Center edges muna. Ito, dito. So, ganun mo lang. Diskarte lang to mga Karubiks. Yellow, dito yun. So, paano yun? Orange, orange. Ito. Lagay natin. Ayun, tama. Blue. Blue, orange. Ito. So, baba mo doon. Ikot natin to. Ayun, back. Ayan siya. Nakamatch. No? Ayan. Okay. Saka dito. So, dito pwede na natin buuin yung second layer, no? So, ganito lang gawin natin, no? Ito, ikot mo itong second layer. Pag ganon, back. Ayan. Ah, ngayon pala. Okay, check kung sino yung nag-match. Ito.
Palaging ganyan yan. Minsan ito yung match, ito baliktad. Ngayon nga, ito yung match, ito yung baliktad. Minsan naman, ito yung match, ito yung baliktad. No. <clears throat> Center edges ha, kamukha nito. Yun ang ating gagawin dun sa second layer dahil itong first layer buo na. Okay. So yun nga, no, match. No, may konting tutorial lang dito kasi medyo mahirap to, no? Para sa mga beginners, no? Ayan, i-match mo to o kahit alin dyan sa center edge na yan ng second layer, no? Ayan. Lahat naman yan ganyan ang mangyayari, no? So, flip edges ng dalawa. Ayan, no? Di ba? Dito yung blue. Ayan, nandito siya. Dito yung yellow. Andito siya. Sa kabila, ganun din, no? Ito yung green. Baliktad nga eh, no? Samantalang ito tumama. Ayun. Palaging ganyan yan. Minsan ito yung buo. Minsan ito, yung dalawa dun. Parang ganito lang. Iba lang yung kulay, no? Okay, so yung buo, lagay mo sa likod. Yun, no? Okay, ayun siya. Okay, ito, tignan na lang ha. Okay. Ayan. Wala munang intention dun sa edges, no? Yung center edge na tinatarget nating ma-pair, no? Ayan. Okay na, di ba? Ayan. No? Tapos ito yung original natin. Ayan. Then yung baba, orange, okay na. Yan kasi yung inuna natin. O kahit alin yung unahin nyo dito, no? Kahit alin. O, so, ano tayo ngayon? Blue. O kahit anong kulay kung ano gusto nyo. No? Parehas lang yun. Kung gusto nyo orange, orange tayo. Note lang na ito nababago, minsan tama sa kulay, minsan hindi. Okay lang yun, no? Okay lang. Okay, next, orange tayo, no? So, lagay mo siya sa ilalim. So, lahat ngayon ng orange dito, pag meron, okay. Pag wala, andito sila lahat sa baba, no? So, ito, akyat natin doon. Ganun mo lang. Or, ito. Ayun. Simple lang, no? Diskarte lang. Orange, yellow. Saan siya? Dito. So, akyat mo doon.
Ayan. Ganyan lang. Puro ganyan. No? Ayan, oh. Okay. So, orange, green. Ayan, no? O, punta ka ng green. <clears throat> Saan siya? Dito. Taas mo naman yun. Dito mo siya insert. Yun, no? Okay. So, yung tinanggal mo, dito yun. Pwede nang hindi mo tignan yan. Ganyan mo na lang. Ayun. Ayun, no? Okay. So, may isang layer na tayo, no? Ah, isang hilera, no? Next, orange. Anong meron dito? Wala. Nasa loob sila. Ito. Labas mo lang. Ba? So, saan siya? Dito siya. Pwedeng ganito. Ayan. No? Okay. Baba mo to. Kumbaga, tatago mo yun. To, akyat mo. Back. Ayun. No? Ito. Dito. Nakaporma na siya. Ayun. Back. Ayan. Dalawa na tayo, no? Okay, next. Ah, buo na. Buo na pala, mga Karubiks. Okay. No? Second layer. Okay na? Okay na doon, no? Ganun lang pag-insert ng mga edges, no? Okay. Ang mahirap lang naman doon, itong center edge, pati dito sa second layer. Kung sakali, no, ang center edge nyo sa second layer nakaganyan, ang tawag dyan headlights. Yan. No, nakapares na. No, gagawin mo, kung ano yung kulay dyan, nandito yung dilaw, tapat mo lang, back mo to. Yun na yun. Ayan. No? Okay. So, medyo madali lang doon. Ang mahirap lang doon yung flip edges. No? Yung sinampol natin nung una. Oh, yung katatapos lang. Okay. So, next, anong kailangan natin sa second layer? <clears throat> Green, green, blue. Nasaan ito? Pwedeng ito yon. Green, blue. So, pag nilagay natin doon, yon. So, ganun mo siya, no? Yun. Tatama kaya ito doon? Yun. Tumama, oh. Yan. Okay. Taas mo siya. Ito, back. Yan. Back mo to. Yan. Ang kaso, natanggal yung isa. Napunta rito. So, ang solusyon, taas mo lang to.
Insert. Back down. Ayan, balik na siya. Tapos, okay pa yung ano. Okay, nire-recommend ko, no. Huwag niyo munang itatapat to hanggat hindi nabubuo ito. Yung second layer. Okay lang na nakaganyan yan, no? Buo na naman yan eh. Ito. Ayan. Eh kahit naman hindi. Kasi ito, yung mga tip na yan, iniikot lang sa kanya-kanyang kulay o itinatapat para maging triangle siya na buo ang mga kulay. Na? Okay, next. Ito. So, ito ba? Match doon? Pag ginanon mo, so, hindi, ano? Hindi siya, no? Hindi siya. So, balik natin. Ito. Lagay mo siya doon. No? So, ito, igan mo muna. Then, lagay mo siya doon. Yun. Then, back. Back mo sa taas. Ganon din nangyari, natanggal, no? So, iwas mo lang siya doon. Pwede naman sa likod yan, no? Kung marunong ka na. Pero pag hindi, sa harap para kita mo agad, no? Okay. Insert. Back down. Ayun ulit siya. So, sa tuwing matatanggal ang edges na yan, kung saan ka nag-i-insert ng edges sa second layer, ganun lang yung proseso, no? Okay, mukhang buo na. Okay, so, dyan na natin tatapat yan. Ayan, no? Okay, so ang nangyari dito sa last natin, no? Ito yung nabuo. Ito yung base natin, eh, no? Okay? So, yung nabuo, palitan natin ng buo. Kasi nga, hindi ito match, eh, no? Oh, siya yung ilalagay mo sa ilalim. Siya mong ganun, no? At ang algorithms natin dito, simple lang, no? Gayahin nyo na lang, okay? R prime, U, R, U, R prime, U, R, U. Tapos tapat mo tong hazardous mo lagi. Ayan, no? Okay. <clears throat> So, buuin muna natin to bago tayo pumunta dun sa center, no? So, ang ikot, clockwise, then R prime, U prime, R, U prime, R prime, U prime, R. Okay, so siya naman yung napalit, no? Oo, ganyan talaga yan. Siya naman sa ilalim, no? Ulit-ulit. Ganun yun eh. Yan, same algorithms lang din, no?
Dapat makaapat tayo na, ang tawag doon, center na hindi buo. Ayan. So, ba? Ito pala. Ayan. So, clockwise uli ang ikot nito pag ganun. So, repeat lang yung algorithms. R prime, U prime, R, U prime, R prime, U prime, R. Ayan. So, check. Ayan, medyo okay na, no? Naging apat na. O, dapat kasi maging apat yung center natin, mga ka-Rubik's, no? So, doon sa base, kung ano yung i-base mo naman, pwede, no? Basta isa lang din yung gagawin natin. Kung ang base natin ay green, no? Ano yung nasa gitna? Yellow. Tapat mong ganyan. Okay. So, kung ang base mo naman ay orange, ganyan mo, ano yung nasa gitna? Blue. Punta ka ng blue. Ayan. Siya naman yung haharap mo. Na? Kung green naman, yellow naman yung ano mo kasi yellow yun nandun. Kumbaga, kung ano yung i-base mo, ano yung kulay na nandun, oh, doon mo ihaharap, parang ganyan, no? Ayan. Harap mong ganyan. Okay na. Pare-parehas lahat yan, no? Ito lang yung algorithms, no? Okay? R prime, L, R, L prime. R, R prime, L, R, L prime. R prime, L, R, L prime. Tatlong beses. Okay? Okay. So, yun lang muna mga ka-Rubik's. Maraming po salamat sa mga suporta nyo, no? At mag-iingat po palagi. Bye-bye.
I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
I just gotta get through, gotta get through.
I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop off right to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.
I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.